Nakakaawa guys, nagutom na gutom. Pagdaan ko dito, and dinadaanan ko sa bike lane, oh. Dinadaanan, ginahabol ako eh. Yan pala, gutom na gutom. Oh. Gutom na gutom sila guys. Ilang araw hindi nakakain. Ganito yung mga pinapakain ko dito guys. Dami nagbabike ko. <laughs> Pogi. <laughs> Yan sila guys, oh. Oh, lagyan natin tubig. Ning ning. Oh. Wala na, wala na pakialam, hindi na namamansin, oh. Ning ning. Ito yung dala ko guys. Lagayan lang ng ano, pero cat food siya guys. Yan. Gutom na gutom guys. Ilang araw na yata hindi sila nakakain. Ayan, daanan ko yung bike ko guys, oh. Ayan, nadaanan ko lang sila dito pag nagbike. No, meron din sa unahan. Ito. Along lang sa ano to, sa unahan lang ng U P to, oh. Philcoa, unahan lang. Ayan. Flex ko lang ang nadaanan ko guys. Oh. Hindi dami mga pusa, oh. Ayan. Kaya araw-araw ako nagbibitbit ng mga pagkain. Pag nadadaanan ko sila, kakaawa pag ano, hinahabol ka eh. Gutom na gutom. Oh, kakain pa kayo, Ning? Bigyan ko pa kayo. Ang dami ko pagkain dala guys. Hmm. Kung gusto nila, oh. Oh. Kung gusto nila yung cat food. Gutom na gutom guys. Kaya gusto ko mapakain dito kasi hindi masasayang. Inuubos talaga nila. Hanggang dito muna ang aking vlog. Bye guys. Happy Sunday to all. Happy blessed Sunday. Ingat kayo lagi guys. Ingatan tayo ng Panginoon. Bless natin yung mga alaga natin, oh. Yan, may mga buhay din sila guys. Nakakaawa din, oh. Gusto din silang mabuhay. Deserve din nilang mabuhay ng may nagpapakain. Matutulog silang busog. Hello. Bye-bye na. Pakain, ano muna ng tubig. Yan, ganda dito magbike guys kahit mainit na. Ano pa rin yung panahon. Makulimlim kasi yung lugar na dinadaanan ko dito. Yan sila. Picture muna tayo sa kanila. ten minutes lang.